Naglalakihang sunog, nanunupok ng kabahayan, inaabo ang ari-arian, kinikitil ang kabuhayan, hinahadlangan ang kinabukasan at dinudurog ang tahanan. Ganyan kadelikado ang sunog na kalaban ng mga bumbero, maprotektahan lamang ang buhay at ari-arian ng mamamayang Pilipino. Ang pag-atake ng sunog, walang pinipiling oras. Hating gabi, tanghaling tapat, dapit hapon, kaya kailangang handa sa lahat ng pagkakataon. Sa tuwing re-responde ang mga bumbero, habang isinasaplot ang P P E at mabilis na sumasampa sa fire trucks, tila sasagupa sa isang digmaang hindi tiyak kung uuwing matagumpay o malamig na at walang buhay. Gayunpaman, pag-ibig at katapangan ang pinangingibabaw upang asintahin ang apoy na kalaban. Sa tuluyang pagkaapula ng sunog, tapos na ba ang tungkulin ng mga bumbero? Pupunuin na lang ba ng tubig ang fire trucks pabalik ng istasyon? Magbibihis, magpapahinga at maghihintay ng panibagong responde? Matutulog na nga lang ba hanggang sa susunod na magkakasabay na pag-atake ng sunog? Hindi! Sapagkat hindi pa man natatapos ang pag-apula ng sunog. Kaliwa't kanan na ang pakikipanayam ng media upang makibalita sa detalye ng insidente. Nagsisimula na rin magsuri ang mga bumberong investigador upang malaman ang pinagmulan ng sunog. Humahangos sa pagod, kinakayang init at puyat, tinitiis ang usok, binabasa ang bawat sulok upang hindi na muling sumiklab ang sunog sa pinangyarihan. Minsan, di pa man nakakabalik ng istasyon, may panibagong sunog na rerespondihan, individual na magpapatiwakal na dapat saklolohan, mga hayop na nasa panganib, aksidente buhat sa nagbangga ang sasakyan, pagtagas ng kemikal na delikado sa kalusugan. Maging sa matinding baha, bagyo, lindol, gumuhong gusali, nakahanda ang bumbero palagi. Hinahasa ang kaalaman upang mapalawig pa ang kamalayan ng taong bayan sa sunog pangkaligtasan. Hinuhubog ang lakas at husay sa pagsailalim ng iba't ibang pagsasanay. Masinsinang sinusuri ang mga gusaling pangkalakalan sa buong Kamaynilaan. Maghapon, araw-araw, inihahanda ang F S I C ng libo-libong establishmento. Kabi-kabila ang pagsasagawa ng M B O S, fire drills, at pagsasanay ng Fire Volunteer Brigades. Kaagapay sa pagtiyak ng seguridad ng publiko. Pag-aasikaso ng patong-patong na dokumento, maayos na pagtala ng usaping pinansyal ng kawanihan. Kasama pa ang makabuluhang fire truck at ambulance visibility at ang paglulunsad ng iba't ibang programa sa ikauunlad ng serbisyo sa bayan. Ilan lamang iyan sa tugon sa katanungang, kapag walang sunog, nasaan ang mga bumbero?